Dumako naman tayo sa Manila North Cemetery. Naroon si Raffy Tima. Raffy, kumusta riyan?
Maki, napakaganda na ng nararanasan ating panahon ngayon dito sa Manila North Cemetery. Unti-unti nang lumalamig pero kapansin-pansin din namang mas marami na ang naglalabasan ngayon mula rito sa sementeryo. Sa tala ng PNP Advanced Command Post ay umabot na sa mahigit 1,100,000 katao ang nagtungo rito as of 3 p.m. para nga dalawin ang puntod ng kanilang mga namayapang mahal sa buhay ngayong Todos Los Santos. Sa kasagsagan ng buhos ng mga tao rito kanina bago magtanghali ay halos 100,000 katao ang nagtutungo rito kada oras. Bahagya na itong lumiit ngayon. Bagamat medyo maliwalas na ang panahon ngayon, sa kasagsagan ng mainit na panahon kanina, ilan sa ating mga kababayan ang hindi kinaya ang init at kinailangang saklolohan ng mga medical personnel na nakakalat dito. As of 3 p.m. ay mahigit 20 na ang bilang ng mga humingi ng medical attention. Ang iba ay kinailangan pang dalhin sa ospital sa pamamagitan ng mga ambulansyang nakaabang dito. Patok naman ngayon tulad ng mga nakaraang undas ang negosyo ng ilan nating mga kababayan mula sa pampalamig hanggang sa mga damit, laruan at iba pang mga paninda. Nakahilera sa kalsada papasok dito sa Manila North Cemetery. May mga namimigay pa ng mga libreng pampalinaw umano ng mata. Samantala, panawagan pa rin ng mga namamahala ng Manila North Cemetery sa mga pupunta pa lamang dito na may dalang mga bata ay lagyan na sila ng name tag sa kamay o kaya isabi dito sa kanilang mga leeg para kapag sila ay nawala ay madaling hanapin yung kanilang mga magulang. Ilagay sa tag ang pangalan ng magulang at contact number ng mga ito. Kanina ay ilang bata na yung ipinanawagang nawawala. Bagamat para sa marami, Maki, mistula itong masayang okasyon, marami rin tayong nakausap kaninang mga kapuso na talagang malungkot ang pag-alala sa kanilang mga mahal sa buhay, kaya panawagan na ng mga otoridad dito ay panatilihin sanang tahimik ang sementeryo bilang respeto sa iba nating kababayang taimtim ang pagdarasal at pag-alala sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay. Maki?
Maraming salamat, Raffy Tima.